Para sa lahat ng may asawa, kung may asawa ka na, itigil mo na kakachat mo sa iba. Tama na yung dahilan na walang malisya. Kahit sabihin mo sa sarili mo na wala kang ginagawang masama, inilalagay mo ang sarili mo sa posisyon na pwede kang magkasala. Oo, sabihin na natin sa umpisa wala nang malisya. Pero ang simpleng kamustahan ay pwedeng mauwi yan sa landian. Ang kumain ka na ba ay pwedeng mauwi yan sa I love you han. At kapag dumating na ang panahon na hindi inaasahan, alin ba ang maaapektuhan? Relasyon at samahan. Hindi lang yan. Dahil ang asawa mo pwedeng mawalan ng tiwala sa'yo. Yung kahit mapatawad ka at magkaayos kayo, hindi mawawala sa isip niya ang kasalanan ginawa mo. Yung kahit na sabihin okay na kayo, ang tiwalang nasira ay mahirap nang mabuo. Kaya kung isa ka sa mga mayroong kachat ngayon, please tigilan mo na dahil masisira lang ang maganda ninyong relasyon.